Sugatan ang dalawang individual matapos na magsalpukan ang kanilang mga minamanehong sasakyan sa Barangay Mintay, Bato, Catanduanes, alas 5:30 ng hapon noong Lunes, Oktubre 20. Kinilala ang sugatan na si alias Rocco, 51 anyos, driver ng sangkot na tricycle na nagtatrabaho bilang security guard, may asawa at residente ng lugar ng pinangyarihan. Sugatan din ang nakasalpukan nitong si alias Mando, 67 anyos, driver ng sangkot na motorsiklo, may asawa at residente ng Barangay San Rafael, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng otoridad, galing sa Bato proper ang tricycle na sumundo lamang ng kanyang anak sa paaralan. Pagdating umano sa lugar, ay papaliko na sana ito nang bigla na lamang itong sinalpok ng humaharurot na motorsiklo. Sa lakas ng impact, pareho silang nagtamo ng tama sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Mapalad naman na nakaligtas ang menor de edad na sakay ng tricycle.
Ito, ano, ng tricycle driver, na talagang sasalpok talaga, akala nga, ano, titigil tong suspect, yun po talaga, ano po, sinalpok talaga sila. Post na po ito, yung suspect ay nahulog po sa creek at muntik pang malunod po nga. Mabuti na rin agad natin mga kababayan po dyan sa Barangay Mintay po.
Parehong nagpapagaling pa ang dalawa sa ospital. Hinihintay naman ng otoridad na magkaroon ng pag-uusap ang magkabilang panig.
Po yung reckless imprudence resulting to damage property at serious physical injury po doon sa mga biktima po na ano niya po eh.
Muli, paalala ng otoridad sa mga motorista na ugaliing maging alerto sa kalsada upang maiwasan ang anumang disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.